Tayo na, sapat na.
Mukhang hindi ka marunong sumaludo sa dapat mong saluduhan, ah. Baka ang akala mo, pader na yung sinandalan mo. Agiw lang sa akin yan.
Ay nako, nagbida na naman ng taong bugok.
Sinong bugok?
Ikaw! Ka, di ba?
Kaya Toys Chong!
Yun naman pala, ka. Dapat hindi ka na pinapatulan. Tara na nga.
Ang bango mo, ah. Alam mo, in love ako sa mga bagong paligo.
Ba namin makausap?
Jen, dalawa na lang ang kulang at uh, mabubuo na ang grupo.
Nakumbinsi namin dalawa ni Capo si Edmond Morales. Kilala mo yun dyan. Milyonaryong pulis.
Di mabuti. Minamadali na nga tayo ni Kapitan eh. Gusto lang makilala ni General Santos ang grupo sa linggo.
Eksakto na tayo. Baka hindi pa dumating ang linggo eh. Kompleto na tayo.
Magandang gabi sa inyo, Sargento.
Magandang gabi naman.
Ako si Jet Espino. Anak ko ako ni Captain Espino. Nandito ho ba si Lieutenant Torres?
Bakit mo hinahanap si Tenyente?
Nabalitaan ko kay Captain Sarga na magbubuo kayo ng special squad. Eh, gusto ko sanang magmiyembro eh.
Pulis ka rin pala.
Ba't naman gusto mo sumali sa amin?
Kung ang motibo mo, para magiganti lang, kulang yon.
Aaminin ko, isa lang ho yun sa mga dahilan ko. Pero meron pang iba. Gusto ko rin maging isang magaling na pulis. Katulad ng itay ko.
Bakit ganun? Oo nga.
Attorney Estrella, sorry ah, talo ka. Absuelto ako. Magkakaso man ako uli, ganito rin ang mangyayari.
<laughs> Ngayon, absuelto ka. Baka sa susunod, hindi ka na makakalusot. Gusto kong malaman mo, pulis din ako. Baka pag nagkita tayo sa labas, iba na mangyari.
Kahit attorney, gago gago. Siguro gago ka rin pulis.
Ba't di mo subukan?